Anong ganap sa mundo ng showbiz? Binuweltahan ni Leyte Representative Richard Gomez ang mga writers na nag-ulat na binura niya ang kanyang kontrobersyal na post tungkol sa traffic sa EDSA. Sa kanyang Threads account noong ikatatlumpu ng Agosto, tinawag ni Gomez na ungas ang mga writer na nagbalita na binura na umano niya ang nasabing post. Matatanda ang naging usap-usapan ng post ni Gomez sa Facebook, kung saan iminungkahi niya na buksan ang bus lane sa ibang mga sasakyan tuwing mabigat ang trapiko. Ito'y matapos siyang maipit sa traffic sa EDSA ng higit sa dalawang oras. Ayon kay Gomez, kakaunti lang umano ang mga bus na gumagamit ng bus lane, kaya't maaaring buksan ito para mas mapabilis ang daloy ng trapiko. Ayon sa post ni Gomez, two hours in EDSA traffic and counting. From Makati Ayala, nasa S M EDSA pa lang ako up to now. Eh Q C ang punta ko. one or two hours pa ba? Ilang bus lang ang gumagamit ng bus lane, bakit hindi buksan during heavy traffic para mas lumuwag ang traffic? Ngunit, nang mag-check ang ilang netizens at reporters, napansin nilang wala na sa kanyang verified Facebook page ang post, na nagdulot ng espekulasyon na binura ito ni Gomez. Bilang tugon, ipinahayag ni Gomez sa Threads na hindi niya binura ang post at tinawag na ungas ang mga writers na nagsabing binura ito. Saad niya, "Pakicheck nga kung deleted yung post ko? Pakisabi sa mga ungas na writers, tingin-tingin din kapag may time." Nagpadala rin ng mensahe si Gomez sa Newswatch Plus kung saan ipinagtanggol niya ang kanyang posisyon. Ayon sa kanya, ang nasabing post ay simpleng opinyon at reklamo niya sa kasalukuyang sitwasyon sa trapiko. Idinagdag din niya na hindi siya gumagamit ng escort o mobile backup para makalusot agad sa traffic, at hindi rin niya ginagamit ang bus lane. Binanggit din ni Gomez na nakakabahala na sa kabila ng mabigat na trapiko, tila hindi sapat na ginagamit ang bus lane sa panahon ng pangangailangan. Ayon sa message na pinadala sa Newswatch Plus ni Gomez, "It was an opinion and my reklamo at that moment. I don't use a hagad or a mobile backup for me to go swiftly through traffic. More than that, I don't use the bus lane. I just find it silly that with so much traffic, and the lane is not much utilized, when it was needed during that time of traffic." Ang usaping ito ay nagpatuloy na nagpapainit ng diskusyon sa social media, lalo na't maraming netizens ang may sari-sariling opinyon tungkol sa paggamit ng bus lanes at sa naging reaksyon ni Gomez sa mga kritiko.